Hello guys! Kung bago lang kayo sa aking channel, paki-subscribe na rin at paki-like at paki-pindot na rin ang notification para maging update kayo sa bago kong i-upload na video. Thank you! Ang ipapakita ko ngayon na vlog ay magkakatay yung mga tropa ko ng manok. Papakita ko sa inyo kung paano magkatay ng manok.
Gago!
Tara! At nandito po guys yung manok na kinakatay namin. Papakita ko sa inyo yung pagkatay ng manok. At ayan yung mga tropa ko. Natapos lang namin maghuli ng manok. Saka yung manok na hinuli namin, ayan na po yung binibidyo namin. Yan yung tropa namin. Yan. Yung tropa namin. Ayan, yung manok na hinuli namin.
Yung mayari sa Bugoy.
Yung manok namin dito na hinuli, yung mga pakawala yan dito sa bukid.
Dito tayo yan.
Yung may-ari niyan, si, ang tawag niya ng pangalan niya, si Boss Aye. Boss Aye. At ayan na po si Dandan, yung mga tropa ko. Dandan at si Bugoy. Bugoy. At yan po, nandito po kami sa bukid. Dandan. Kung bago lang kayo sa aking channel guys, pakiclick na rin ang notification at para maging update kayo sa mga bagong susunod kong video. Maraming maraming salamat at pagsuportahan nyo sana ako sa aking mga binablog. Maraming maraming salamat. Thank you. At ayan na po guys yung manok na hinuli namin ng mga tropa namin. Nilinis na po nila. Yan. Yan po yung manok. Andito na po guys yung manok na linuto namin. Niluluto na po ng tropa namin na pinakamasarap magluto ay si Melvin.
Sana all.